Alam mo ba? Sa pag-usbong ng mga makabagong teknolohiya, iba't ibang mga gamit ang naimbento ng mga tao para mapabilis ang pagtatrabaho. Ilan nga sa mga ito ang paggamit ng mga makinarya sa pagtatanim. Kung dati kasi, ilang oras at araw ang ginugugol ng mga magsasaka sa mano-manong pagtatanim. Pero sa paggamit ng mga makinarya, mas napapabilis ito. Alam niyo ba, ngayong linggo, ipinagdiriwang natin ang National Biotechnology Week? Ang pagdiriwang na ito ay sinimulan taong 2007 sa bisa na rin ng Presidential Proclamation 1414 na nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Layon nitong pataasin ang kaalaman ng mga Pilipino sa biotechnology at ipakita ang kahalagahan nito sa pag-unlad ng ibang sektor gaya ng agrikultura, kalusugan at kapaligiran. Nais din nitong bigyang pagkilala ang potensyal ng agham at teknolohiya sa pagpapaunlad ng ating bansa. Pero ano nga ba ang biotechnology? Ang biotechnology ay ang paggamit ng biological process, organisms at systems upang makagawa ng mga produkto at makabagong teknolohiya na makakatulong sa mga tao maging sa kapaligiran. Napakahalaga ng biotechnology dahil, una, nakakatulong ito sa pagresolba ng mga issue tulad ng malnutrisyon. Halimbawa, ang golden rice na mayaman sa vitamin A ay ginawa gamit ang biotechnology para maiwasan ang vitamin A deficiency sa mga mahihirap na bansa. Pangalawa, ang mga bakuna laban sa COVID-19 at iba pang mga sakit ay nabuo sa tulong ng biotechnology. Pangatlo, nakakatulong din ito sa pagpapabuti ng agrikultura. Ang mga genetically modified organisms o GMOs ay ginawa para mapabuti ang ani ng mga magsasaka at makapag-produce ng mga halamang mas ligtas sa peste. Dahil sa takbo ng panahon, ang teknolohiya na ang nagiging sandalan natin sa iba't ibang gawain. Kaya naman, isang paalala na ang paggamit ng teknolohiya ay may kaakibat na responsibilidad. Ngayon, alam mo na!